Ngayon, ngayon, ngayon.
Ngayon, para sa kanyang welcome remarks, inaanyayahan natin sa harapan si Pampanga Second District Representative Gloria Macapagal Arroyo.
Minamahal na Pangulo, Secretary Gatchalian at ibang mga opisyal ng ehekutibo, Governor Baby Pineda at mga opisyal ng Pampanga, Congresswoman Florabel Yatco, at uh, si Mayor Capil at opisyal dito sa Porac. Magandang umaga sa inyong lahat, kayong lahat. At Mister President, nakita nyo yung pagbati sa inyo ng ating mga kapatid na katutubo. Hindi na siguro kailangan magsabi pang welcome, welcome to you. Uh, gusto ko na lang sabihin konti kung ano itong lugar na to. Ito ay Barangay Planas at ang tatanggap ng benepisyo sa inyo ay taga Planas Resettlement Site at saka Barangay Kamias na barangay ng Katutubo. Itong, itong uh, barangay na ito, Mister President, ay uh, lowland, hindi siya Aeta community. Pero nung nagkaroon ng Pinatubo eruption, nakapunta sila dito at nagkaroon ng resettlement site dito. Ngayon, Mister President, mahal na mahal nila kayo. At uh, merong, merong mangyayari, palagay ko sa inyong panahon, para lalo pang mamahalin kayo nitong ating mga kapatid na katutubo. Siguro alam na nila kung ano ito. Eh, kasi Mister President, pumunta sila dito nineteen ninety-two. Ngayon, natatakot sila, baka darating ang araw, papaalisin sila. Kasi hindi ito lugar ng katutubo at wala pa silang titulo. Ngayon, Mister President, nahanap kung nasaan ang titulo. Nasa Veterans Bank. At handa ang Veterans Bank na ilipat ang pangalan ng titulo sa ating mga katutubo. Kaya,